The serve! Serve! Serve the people! Serve!
Nako,
Asan ang servidora?
Videographer, manood ka na ng Netflix, ha?
Ha?
Ngayon, visit ako ngayong araw to. Kahapon pa itong visit ko, eh.
Netflix?
Ha? Kahapon pa to, eh. Pero ngayon lang.
Netflix?
Alam mo, Videographer, hindi ko lang talaga lubos maisip na yung number 1 senator nyo, ganyan mag-isip.
Oh. Ay. Ay!
Ha? Ganyan.
Sino nga ang number 1 senator?
Si Boy! Si Sen Robin, di ba?
Ah, ay, oo. Number 1.
Silly! Pero ito nga, videographer, grabe. Hindi lang to sa pagiging babae, ah. Kahit sa mga kalalakihan din, o kung ano man ang gender preference mo, medyo off na off talaga tong mga binitawan ni Mr. Robin Padilla.
Baka
Nakaka-insulto at nakakainis dahil yung tax ko, yung tax natin, pinambabayad sa ganyang klaseng politiko na ganyan ang mindset. Paano na lang, Videographer, yung mga naging asawa niyan? So, ganun pala.
mga naging asawa.
Oo. Di ba marami?
Kadami naman.
Di ba marami?
Ay, oo nga pala.
Ano ba eh? Pero ang reset yung nagluta. Pero ibig sabihin, naranasan nila yung mga ganyan sa kanya.
Oo nga.
Kasi ganun yung mindset niya. Pero bago yan, syempre mga kabatang helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ine-epala namin ni Videographer. Nakakaloka lang talaga. Videographer, buti lang talaga nandiyan si Attorney Kapunan.
Serve. Yeah. Galing, galing.
O, eto, panoorin niyo muna.
Halimbawa po, attorney, siyempre, hindi mo maaalis sa mag-asawa na ang paniwala, lalo kami, ako, meron kang sexual rights sa asawa mo eh. So halimbawa, hindi mo naman pinipili eh kung kailan ka yung in heat, ano? So, paano yun? Pag ayaw ng asawa mo, so wala pong ibang paraan talaga kung para maano yung lalaki. So paano yun? Mababae ka na lang ba? Di kaso, kaso na naman yun. So anong pwede mo sabihin sa asawa mo na paano ako na wala sa batas? Paano naman ako? Wala ka sa mood. Paano ako? Nasa mood. Ano po ang na pwede niyang gawin na nasa batas na wala naman siyang parang wala kaming choice bigla. Gano'n na lang. Matulog ka na lang. <laughs> Gano'n.
Siguro po ang issue doon eh hindi na legal, no? Ang issue doon na yan eh psychosocial. Kung may
Legal. Sa legal po. Halimbawa, mapilit yung lalaki. Ano yung sa legal na pwede niyang gawin? Pwede bang, will you help me na lang? Gano'n na lang. Tulungan mo na lang. Ang hirap po pag Tagalog kasi hindi mo masabi, baka bastos ang dating. Matulungan mo ba ako? O paano po kaya?
Anong pwedeng gawin na lang ng babae talaga? No, no talaga. Bahala ka dyan sa buhay mo. Ganun.
Kung minsan kasi, yung no naman ng babae, hindi naman arbitrary, hindi naman, kung minsan, for instance, pwede, kagaya ng, well, yung instance na lasing yung asawa or under the influence of drugs, no? At gustong makipag-sex with the wife, no? Siyempre, under that circumstance, magiging violent. Hindi out of love.
Attorney, wala pong violent. Hindi po siya lasing. Out of ano lang po, of urge. Kasi ano po yan eh, no? Siguro naman, sasang-ayon naman sa akin ng mga taong bayan pag sinabi kong may iba talagang urge ang mga lalaki talaga. May urge talagang nandun eh. So, paano yun? Andyan ng asawa mo to serve you. Ayaw niya. So, anong pwede kong, para hindi ako mareklamo ng asawa ko, o anong pwede kong sabihin sa kanya na mahal o babe, ano ba? Please help me in a way.
Counseling po ang kailangan.
Counseling?
Kailangan po ng mga ganyan.
Tagal.
Ang counseling. O, magdasal na lang kayo. But mali, i-correct ko lang po yung statement ng
Kasi yung urge, mga 30 minutes lang yung urge na yun na mabaliw-baliw ka eh, di ba? Ano bang...
manood po kayo ng Netflix, Korean telenovela. All I'm saying po, mali, wala po because
So legally, wala po. Ba, sabihin mo sa asawa mo, help me in a way.
that's why it's important yung issue ng mutual respect. If your spouse refuses, whether valid or hindi, respetuhin natin yung decision ng wife or ng husband in that case. The other thing po is yung statement ng chair, with all due respect, hindi po obligasyon ng isang wife, sabi mo, is to serve the husband.
Di ba, yun po yung, di ba, yun yung normal eh.
I know.
Yun yung na-instill sa atin.
In fact, idadagdag ko lang, no?
Opo, opo.
Kasi maraming lalaki dito nakikinig. Sa family code po natin, inamend, ibang code naman to. Sa family code, we amended the family code to remove the obligation of obedience. Ngayon, kasi sa old civil code, 1930s rin yung old civil code na yan, nakalagay dyan, the wife shall obey the husband. Ngayon, wala nang obey, obey ng husband.
Ayan, yan.
Pinalitan na yan.
Opo, attorney, dapat maano po natin yan. Kailan po yan na-revise?
Yung Family Code, 1988 po.
Yun, 1988, ni-revise po ang Family Code na sinasabi na ang asawang babae hindi na kailangan sumunod.
1930s. Opo.
Ganun po.
Hindi, tinanggal na yung obligation of obedience. Ang nakalagay dyan, husband and wife are obliged to mutually respect each other.
Opo.
So, mutual respect na ngayon.
Okay, opo, opo.
Tinanggal rin yung...
So, nung 1988 na po, sinasabi na yung submission. Kasi di ba po, laging ganyan eh. Laging sa bawat simbahan, di ba?
Okay. Hindi lang po yun. Hindi lang po yun sa...
Yan po lagi. The wife has to submit to the husband.
Kaya nga po, pag nag-a-attend po ako ng mga wedding ceremony, kino-correct ko yung marital vows.
Opo. Ah, okay.
<laughs>
<laughs>
Kasi nakalagay sa marital vows, wife, obey thy husband. Parang mali po yun. Dapat husband and wife respect each other. That's why sa end ng ano, sa end ng this is a, I'm sorry, this is a Catholic ceremony. Sa end ng isang Catholic ceremony, the priest says, "I now declare you man and wife." Anong mali doon? Kasi yung man and wife, bakit yung babae nagiging wife? Yung husband hindi nagiging husband. Man and wife. Dapat sabihin ng church, "I now declare you husband and wife." Para equal, no? Nakalagay rin po sa family code natin na hindi, tinanggal na yung the husband is the head of the family. Wala na rin po yon.
Kasama po yung sa 1988 na binago.
Opo.
Opo, ano pong ni-rephrase po nila doon? Ano pong pinalit?
Ang pinalit po doon is parental authority is a joint obligation of the father and mother, husband and wife. So,
Napakaganda po, no? Parang pinakita natin talaga hiwalay na yung simbahan at state. So ito po yung sinasabi ng state na kailangan.
separation of church and state. Because
Opo, ano po sinasabi niyo po yung ngayon po na binago po nila?
kailangan po joint parental authority. Dati,
Oo.
saan tayo titira? Saan mag-aaral yung mga anak natin? Anong trabaho na niya? Dati, sa old civil code, yung husband ang nagdi-decide.
Lang. Opo.
Dito tayo titira. Dito mag-aaral yung anak natin. Ito ang kurso ng anak natin. Hindi na po ganun. Joint parental authority na husband and wife should decide together. And hindi lang yung rights, obligation. Dati, sa old civil code, the obligation to give support is the obligation of the father or husband. Hindi na rin ganun. Yung support, kasi Ang iniisip natin eh, lalaki ka, ikaw magbigay ng support. Wala na pong ganun. It is a joint obligation of husband and wife, mother and father, to give support to the family. Ganun po yan.
Kasama po yan sa 1988 din.
Opo. So, in other words, tinanggal na yung sinasabi ni Senator Tolentino, tinanggal na yung discrimination.
Opo. Opo.
And it emphasizes that husband and wife, father and mother, have to jointly rear a family. Yun ang basis ng solid family unit. Hindi yung merong dictator na asawa or merong under desire na asawa. Kasi joint na ngayon. And that is reflected also, that respect in the Civil Code is also reflected sa Revised Penal Code natin na binibigyan natin ng equal respect ang kalalakihan na pwedeng maging biktima or ang kababaihan na pwedeng maging biktima.
Opo. Attorney, meron lang po akong ano, kasi sayang, ano, wala tayong tiga Public Information Office. Kasi para po sa akin, siguro next time na lang, o sabihan natin sila tungkol dito. Kokonti pa din po siguro, no, sa aking po opinion, ano, kasi parang nagka-clash ang state at ang religion, ano, kasi sa teaching ng religion, talagang yung pa rin eh, submission ng babae sa lalaking asawa, ang lalaki pa rin ang head ng family, tapos sa trabaho, kung po pwede, ang babae magstay sa bahay. So, nagko-conflict po. So, dapat, ano, Ma'am Bernadette Mahinay, so next hearing natin, kailangan natin sa public PIA, ano? Oo, kailangan ma-invite natin sila na kailangan may balance information na tayo sa mga tao na kailangan sila mismo, alam nila itong 1988 Family Code na binago. O, kasi po, ano eh, siyempre, ang Pilipino, religious yan eh. So, every Sunday, nasa simbahan, yun ang naririnig mo lagi. Pag pumunta ka sa kasal, yun ang naririnig mo. Talagang, ano po, ano, napakahalaga yung ano natin, fair and ano natin, information. Ma'am, salamat po dun, ha. Napakahalaga po nun.
Ano ba yun? Andyan daw yung mga asawa para daw mag-serve.
Yes.
Ano to? Servant? <laughs> Alipin?
Oo.
Alipin pala ang tingin niya.
Oo, alipin pala.
At yung sinasabi niya, urge, Bichugapur, na 30 minutes lang, urge.
Urge! Urge!
Oh, diba?
Urge!
Urge. Oh. So, yung urge niya ng pagkain tuwing hearing, andun din yung urge niya, bibig niya, ha?
Ilang beses urge! Urge!
Na kailangan maipasok siya dyan sa bibig niya, Bichugapur.
Urge! Urge!
Kasi urge ng gutom niya. Pero ayan nga, no, Bichugapur.
Tama naman si Attorney Kapunan, Bichopper eh.
Oo.
Magdasal ka na lang, manood ka ng Netflix.
Ano yung una niyang sagot ni Attorney Kapunan?
Nakakaloka. Counseling!
Yes.
Kasi ganito yan, Bichopper. Once na persado o may force, yung in terms naman sa sexual thing ng isang babae at lalaki, or kahit ano man gender mo, at puwersahan, rape yon.
Oo.
Kasi nag-no yung isa eh. Walang consent, di ba?
Mm. Mm.
Puwersahan mong ginawa.
Basta no is no.
Oo, rape na yon.
Oo.
Pero kay Mr. Robin Padilla, hindi yata niya maarok na may ganon, medyo kapar na batas na hindi ka pwedeng mamilit. Ang no ay no.
Eh, paano nga daw yung urge?
Urge! Eto yan, videographer.
Hmm.
Kailangan talaga ng counseling. At yun yung hindi maintindihan ni Mr. Robin Padilla na natawa pa nga siya eh. Diba?
Ano nga yung counseling?
Yung counseling, diba? Natawa pa siya doon eh. Tapos biglang sasabihin niya, ano nga daw yung legal na aspeto? Eh, yun na nga, videographer. Kailangan mo nga ng counseling. Ang legal aspect doon, eh, humindi nga. So, may possibility na makasuhan ka for rape. Diba?
So, may possibility na hindi niya talaga alam.
Hindi niya talaga alam yun na yun, videographer.
Noong 1988 pa yung ruling na yan.
Eto pa, videographer.
Hmm.
Eh, di lahat ng rapist, lahat ng manyak, hindi pala sila pwedeng kasuhan kasi ayon kay Mr. Robin Padilla, yung urge, kahit persahan yan at kahit hindi kagustuhan ng isang tao na magkaroon kayo ng sexual attachment, okay lang.
Hmm. Hmm. Ay, hindi ah.
Kasi hindi siya aware doon sa batas na bawal nga ng persahan, di ba?
Ah, ignorance of the law.
Excuses no one!
Yes. 'Pag hindi mo alam, ay hindi excuse yun.
Oh, di ba? Videographer, number 1 senator niyo yan.
Number one!
Number 1 yan.
Number one! Binoto nyo yan.
Number 1 yan. Number 1 yan. So, ito lang yan mga kabatang helmet. So, nagkaroon ako ng realization dyan.
Anong realization mo?
Ibig sabihin, lahat ng mga dumaang karelasyon ni Mr. Robin Padilla, may mga times na humindi yung kapareha niya o yung mga karelasyon niya, pero persahan pa rin.
Hindi pwede kasi tsaka andun ang mindset ng serve.
Kasi yung urge daw eh. May urge. Oo, na kailangan siya pagsilbihan.
So, nasaan ang respect dun?
Kaya nga.
Kung mahal mo yung tao, siyempre kaakibat niyan yung respect.
Oo. Oo, videographer.
Merong respect yun, hindi pwedeng mahal kita, pero bigay mo sa akin 'to, you serve me. Hindi pwedeng ganun yun.
Nakakaloka, hindi para siyang sexist.
Mute Medyo.
Diba?
Asan na yung mutual respect kung sexist ka?
Kaya nga. So, wala na talaga, videographer.
Wala.
Basta gusto niya, pak, pak, boom.
Oo, basta I love myself, ganun lang yun.
So, parang aso.
Medyo.
Diba? Nakikita natin yan, mga batang helmet sa kalsada.
Oo.
Ayaw naman ng isang aso, pero pak, pak, boom pa rin yung isang aso.
Oo. Ipipilit kaya nga nag-aaway, kaya aso nga namimili, eh.
Pero ayan nga, videographer ha, yung mga ganyang klaseng mga pananaw or yung mga ganyang klaseng mindset or yung tipong point of view, kailangan talaga ng counseling.
Hmm. Hmm.
Tama talaga si attorney kasi sa psych, mga kabatang helmet, may tinatawag tayo mga psychosocial or yung mga personality disorder, sexual disorder.
Oo. Hmm.
Nako, sexual disorder, Sigmund Freud.
Oh. Oh my God.
Ito yung mga tipong may pinagdadaanan ka sa sarili mo na hindi mo pansin na hindi pala to tama.
Hmm.
Pero ginagawa at ginagawa mo pa rin. Pero kasi para sa'yo, tama yun.
Oh, okey.
So, kailangan talaga niya ng counseling. Mukha talagang kailangan niya kasi wala talaga siyang alam about doon. Nakakainis, no? Na nakakalungkot din. Na, ano to? Parausan lang mga kababaihan? Parausan lang mga kalalakihan?
So, ano 'yan? Kahit alam niya ipipilit pa rin niya yung kanya?
Oo, kasi ano, kailangan to mag-serve. Mag-asawa, di ba?
Oo.
Ay, naku, mga kabatang helmet.
Kasi papaano daw yun? Eh, asawa 'yan, eh.
Hindi niya maintindihan.
Asawa 'yan, eh, kailangan mag-serve. Ha?
After all this time, kaya pala videographer, kung makukonclude na, ito mga bata helmet ha, hypothesis lang to.
Yes.
So, if ganon yung kanyang mindset, kaya pala ang dami niyang asawa. Kaya pala ang dami niyang naging karelasyon.
Ah, hindi siya mapakali.
Kasi yung urge nga daw, di ba?
That's urge.
Kasi yung urge nga na 30 minutes.
What 30-minute urge?
Anyway, highway. Eh, oo, parang, <laughs> ano yun, quickie?
My God. <laughs>
Just be yo.
Hindi makasal.
Ikis-kiss mo na lang yan sa pader, kuya. Parang wala na yung love.
<laughs>
Wala yung love, wala yung respect dun sa tao, nakapartner mo na, oh, pag ito naramdaman mo, nanginig ka, go, pakpak, boom.
Wala. Eh, paano naman kung there is love talaga? Ano ba yun, hindi na ba niya ma-distinguish yung love and attraction lang?
Walang love doon, videographer, once na puwersa mo. Pag sinabi na kapareha mo na no, pero pinilit mo pa rin, wala nang love doon.
Hmm. Pero halimbawa, hindi mo naman binabastos yung babae in public or maybe in private, pero 'pag gusto ko, bigay mo sa'kin 'yan.
Oh. Oh. Oh, kaya nga. Oh.
May love dun?
Wala.
Wala pa rin, 'di ba?
Wala rin respeto. Pero ayan, ito na po ang ating comment of the day!
Woohoo.
Galing po kay Sir Edwin Yaite. Katay Diggs, panic mode na. Kung ayaw mo sa ICC, diwag mo, pero babaan ka pa rin ng warrant.
Hmm.
Smile, smile, smile! So, ayan po ay galing kay Sir Edwin Yarte. So, ayan yung video natin about ICC naman.
Mhm.
Ano ba yun mga kabatang helmet? Pag talagang may tinatakpan tayo or in denial tayo, so may pinoproject tayo, attitude or behavior.
Hmm. Hmm.
Behavior pala. May pinaproject tayong behavior kasi parang mapakita na, hindi ako tinatablan yan.
Hmm.
Oh, wala akong panginginig about yan. Pero kahapon, no, may nakita ako sa social media na sabay-sabay sila naghapunan.
Si Tatay Diggs nyo, ang tatlo niyang anak, si Baste, si Pulong, si Madam Sara, at yung original wife, si Mr.
Oo. Masasabi mo bang sabay-sabay na kumain?
Zimmerman. Kumain.
Eh, wala namang pinggan yung iba.
Ah, wala pang pinggan.
Wala.
Baka tapos na kumain. Pero ayan nga, nagkaroon ng kainan.
Ah, okey.
Anyway, highway. Bahala sila. Problema niya nila yan.
Oo, basta family picture nila yun.
<laughs> Oo, family picture. Pero ayan nga mga bata helmet, comment down below nyo na kung ano masasabi nyo about dito kay Mr. Robin Padilla, no? Video ka po. At baka kayo na mapili natin sa comment of the day. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay nyo, helmet din ang buhok nyo. Keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Andun yung urge, kaya isubo mo na.
Urge.
Urge.